Ayan guys, uh, nandito tayo ngayon sa isa sa mga site, sa mga project ni Toto. So tingnan natin kasi magti-terminate siya, no? Uh, mga malalaking wire. So nandito tayo sa panel board. So let's go. So ito. Yan. Yeah. Ayun. Ito tayo. So ito tapos na. Yan. Sa pinakamalaking board, panel board. Tapos mula rito, connect siya doon, punta rito sa baba. Yan. Mula rito papunta doon sa taas. Dito papunta roon sa kabila. Ayan, tingnan niyo naman. Ayan, si Master Electrician. Ayan, mayroon pang isang unggoy doon sa taas eh. <laughs>
Hello mga boss dyan.
Yan ang isa sa sa isa sa mga inaasahan na ma, ni Master uh, Electrician sa taas eh. <laughs> Oh, shout out mo, ilang red doors ka mamaya?
Dalawa lang, dalawa.
Dalawang red doors?
Dalawa lang.
Okay. So baba ka na, dyan, oh, dyan ka na lang. Ah, lambitin ka muna.
Hindi pa tapos eh.
Kaya make sure na sinisigurado na ganun kahigpit, no? Kaya yung mga gustong pagawa dyan sa mga quality, no? Long, pang long term, no? Alam niyo na kung sino yung mga kukontakin mo. O, di ba? O. So abangan nyo bukas, mas malaking wire yung iti-terminate ni Mister Electrician Toto. Yan, yung three fourth na yan, palabas yan doon sa taas, palabas yan doon sa uh, Meralco. Yun ang iti-terminate doon bukas papunta ron. So ayan. Simple lang. Pero kung quality ang pinag-uusapan, ito na yon. Ah, pang long term. So dito na side kasi sa kabila, uh, bakery kasi yan, itong side na to. Tapos doon, ah, uh, bodega. Yung bodega. Tapos ito, bakery. Yan, nag, nag-open na yung bakery. Open na. So, operation na yan sila. Tinisting na nila yon. Tapos Monday, operation na. Yan, okay na? Oh. So, yan.
Ah, hindi na namin pababain si Bin Laden eh. Nandun si Bin Laden eh, oh. Oh.
Hello.
<laughs> Bin Laden alias Ganga daw ang tawag sa kanya. Oh.
Yun na.
Oh, di ba? O, baba ka na dyan.
Wala pang tungtungan eh.
<laughs> Oh, so guys, alam nyo na yung buhay electrician. Yun, simple lang sa gawain ni Master Electrician. O, ayan oh. Ang lalaking mga panel board. Lalaking wire. O, shoutout muna dyan si Bayaw Mario. No, na dyan sa baybay sa Piad Capiz. <laughs> Diba? Galing. Malinis. Malinis na malinis ang pagkagawa. Safe na safe. O, ito yung panel board ng mga malalaki yan.
Yung rescue, magmula pa ng Samar yan.
Yan. Yan. Oh, ito, ito si ano, si Mister Nunggay, yung mga rescuer, eh, galing pa Samar, uuwi na daw ng Lunes ito, kaya magpa-despedida ng linggo.
Yung mga rescuer.
Ah?
Magmula bukas.
Bakit ano bang lulutuin mo? Ba't ayaw mo sumama sa linggo dahil magpa-despedida ka? Ano lulutuin mo talaga?
Buhaya.
Buaya. Naku, sus Maria Joseph. <laughs> Buaya.
Paksiw.
Paksiw na buaya. Okay. O, ayan guys. Thank you. Maraming maraming salamat. So, pagdating sa mga quality, long term, no? Pagdating sa mga electrician, alam nyo na kung sino yung kukontakin nyo. Shoutout sa lahat ng mga followers. God bless.